Magandang araw sa inyo mga kabayan. Ngayon naman ipakikita ko kayo ng pagluluto ng balbacua. Original na recipe ng mga Bisaya. Pero may marami na rin mga iba't ibang version ito. Pero papakita ko sa inyo ngayon mga kabayan, eh di ang version ko ng pagluluto ng balbacua. Yung balat ng baka. Naku, eh, napakasarap po nito mga kabayan. Umpisa na natin ang pagluluto. Ayaw. Iyaw. Napakalakas. Babasiklot agad. Yan. Malakas muna. Pwede. Nako mga kabayan, itong balbacua, ang isa sa napakasarap din naman ng putahe na talagang pinagmamalaki ng mga Bisaya. Yung mga version din mga taga Mindanao nito at itong Tagalog ay siyempre hindi natin maitatanggi na talagang ang original na pinanggalingan nitong recipe ito ng balbacua ay ang Visayas. Ayan. Lagyan natin ng annatto oil itong ating non-stick pan na ito. Annatto oil para na sa gayo, di mas maganda ang kulay. Tapos dadagdagan pa rin natin ito ng aswete. Yan. Bababad natin sa mainit na tubig. Siyempre, ang ating unang sasangkutsahin din ay dito, ang ating bawang at luyang ito. Yan. Sadyang may luya para nang sa ganun eh, hindi malansa ang ating balbacua. Pero ito rin natin isama itong ating siling haba at saka ang sibuyas na ito. Bukod pa dito sa mga pag malapit na maluto, yung mga ilalahok pa rin nating sibuyas. Ayan. Meron din tayo ditong tanglad. Ito na may pwede natin tanggalin mamaya pag nakuha na natin yung kanyang bango. At yan naman ay hindi natin kinakain. <laughs> Siyempre, gagamit din tayo diyan ng itong ating black beans na napakasarap din. Ayan. Lagyan natin ng mga 2 kutsarang black beans. Ayun. Mga kabayan. Pwede natin banto-bantuan ang ating ano yan, yung pinakakaldo, pinaghahalbusan natin ng balat ng baka nang hindi siya nagtututong. Ayan, mga kabayan. Ito gagamitin pa rin natin mamaya sa pagpapakumpleto ng lambot ng ating balat ng baka.
Ikaw ay parang pwede na ikabango-bango. Ngayon, naglalagay din tayo dito ng pineapple tidbits na yan. Del Monte, Bikini Men. Ayan. Lagay natin ng ano, mga kalahati nung isang latang ito. Taring kalahati, di papapakin ko, siyempre naman. <laughs> Ayun. Iniuna na natin itong pineapple na ito para mapalabas na rin natin yung flavor niyan. Yung manamis-namis na maasim-asim, mga kabayan. Laksan natin ng karigit ang apoy. Lahukan na natin yan ng ating tomato sauce. Wala tayong tomato paste, kaya tomato sauce ang ating gagamitin. Ang gagawin, wala ay. Pero ang karaniwang ginagamit ko dito yung tomato paste para pandagdag ano, ganda ng kulay. Pero yung lasa naman ay nitong tomato sauce na ito ang importante makuha natin. At isa pa naman ay kukumpletuhin natin ang kulay niya sa pamamagitan ng ating aswete, yung ibinabad na natin dine sa mainit na tubig. Now, itong ating ano, bell pepper, pwede nating isahog yung kalahati dito. Ayan, at pwede mag-iwan tayo ng ilan mamaya pagka paluto na para yung may crunch, may lutong yung iba. Ngayon, pwede na natin itong lagyan ng Hans pork and beans, Bikini Men. Ayan. Sama na natin yung isang, ano, at mamaya dadagdagan pa rin natin. Gusto ko sa balbacua ay maraming pork and beans. Pwede na natin ilahok itong ating balat ng baka. Marami-rami ito. Gusto ko talagang halos mapuno itong ating paglulutuan. Ayan. Ayan. Oh. Yung mga kabayan, sus mercy po. Ah, ganda ng kulay. Ngayon ho mga kabayan, ay ating sasabawan na itong muna ulit. Ayan. Yung pinakakaldo na ating ginamit kanina. Yun. At ito ilalaksan natin ng apoy. At kukulubin natin nang sa gayon ay makumpleto natin ang lambot ng ating balat ng baka. So, para yan ay mabilis na bumulak, ay di tatakloban natin. Yun na. Bisitahin natin at baka makaawa siya, nabulak na siya. Kaya ang gagawin natin ngayon, pahihinaan na natin ang apoy. Ayan, para mabilis siyang lumambot, mapaangang natin. Yun, mga kabayan. Siyempre, pwede naman nating babalik-balikin din yan. Oh, tunay kayo.
Marami-raming sabaw natin para mas maraming maiihapla sa kanin. Natin hong babalikin mga kabayan. Lalagyan natin ngayon siya ng paminta. Yun. Lagyan natin ng mga isang kutsara, isang kutsaritang paminta. Yan. Oh, lagyan muna natin siya ng kalahati. O, kalahating kutsarita. Yun. Karigit pa para mas masarap. Isang kutsarita. Yun. Panalo. Di ba ho, mga kabayan? Ngayon natin babalikin ulit mga kabayan. Kako nga eh, bibisitahin natin. Baka ma-overcook, baka sumobra ang lambot ng balat. Yan, sa ating tansya ay malambot na. Pwede natin yung ano, lagyan na ng peanut butter. At ito'y dadagdagan na rin natin ng pampakulay yung ating aswete. Yan ho, itong ating peanut butter na ito. Yan, sana ito'y mapugnaw dito at maghiwa-hiwalay. Ayun. Yep. Atin na hong dadagdagan ng ano niyan, kulay. Para maganda ang kulay nitong ating balbacua. Yo. Mas mapula, mas maganda. Mas maano, enticing. Siyempre ho, pag matapang-tapang ang mga kulay, hindi yung mga putlain, mga kabayan. Ito hindi natin sadya lalagyan ng oyster sauce. Baka may maghahanap, baka malimutan ng oyster sauce, eh hindi ko ito lalagyan. Ang ilalagay ho natin dito, na pangkumpleto ng alat maya-maya ng karikit pag ating tinimusan, ay fish sauce. Ayun. Ipagsasasahog na natin, paghahanguin na yung mga sibuyas pa. Siyempre, itong mga onion leeks na yan. Okay? Lalagyan natin ng ano, ng mga isang kutsarang brown sugar na putlain. Ayan. Oh. Isang kutsara lang muna. Yan ho. Dahil lalagyan pa rin ho natin siya ng pork and beans na may tamis na rin. Ay baka naman maging fruit salad yan. <laughs> Yan, hindi naman ho yan leche flan. Karikit na karikit na tamis pa, pero baka makukuha natin dito sa pork and beans na ito. Yun, sarap. Oh. Yun, maraming pork and beans. Ang balbacua ay mas masarap.
Medyo ano. Ngayon, mga kabayan, pwede na nating isahog ito ang ating sibuyas na ito. Yan. Masarap din ho may mga lutong yung sibuyas na yan at ito mga bell pepper na ito. Pag kinakain na. Ngayon, naisipan ko eh, ating pineapple na are. Gusto kong isahog na rin ilahat na para talagang panalong panalo at siyang siya na eh. Isama rin natin yan. At yan ay ating mapasarap lalo ang ating balbakwang itaw. Ngayon, sasahog na natin itong ating onion leeks na yan. Oh, itong ating grand finale din eh. Ayan ho, pinatay na natin ho ang apoy. Yaw, baka ano. Ayan, wala na siyang apoy. Yung carry overcooking niyan, ay di magluluto pa rin sa lahat ng ating ipinaglalagay diyan. Ngayon, ang gagamitin natin mga kabayan sa ating pagpiplating ay aring ano, gusto ko ipakilala sa inyo, are. Ito. Yan. Itong Desabros, itong lid o pinaka-cover ng ating Desabros Enamel Dutch Oven. Yan ho, ito ay cast iron din ito. Na mayroon siyang enamel coating na ganito. Yan, Desabros yan, no? Mga kabayan. Yan, mga kabayan, Desabros. Yan. Dito natin ilalagay. Sauce marsipaw. Ah, kita niyo ba kaya, mga kabayan? Ang ating balbakwang yan, napakasarap.